Ayon sa mga pinakabagong report ng ilang Chinese sports personnel, especially yung dating national team player ng China, ay sinabi nito sa kanyang pinakabagong interview na bagamat napaka-unfair ng rules ng anti-doping agency dahil mananatili pa rin sa Pilipinas ang gold medal sa nakaraang Asian Games, inamin nito na ang Pilipinas daw sa ngayon ang isa sa mga tinik o scourge ng China pagdating sa basketball. Looking forward din ito sa susunod na pagharap ng Pilipinas sa China sa mga future tournament ng FIBA at Asian Games. Nababawi nga daw sila. Ayon naman sa report ng Inquirer dot net na lumabas kanina patungkol kay Justin Brownlee, sinabi ni Coach Tim Cone na hanggang sa ngayon ay inaantay pa rin ito kung ano na ang status ngayon ni Justin Brownlee sa paglalaro nito sa basketball. Sinabi ni Coach Tim na akala daw nito na lalabas na ngayon ang resulta sa kung ano na ang mangyayari sa status ni Brownlee ng FIBA o ng WADA, kung pwede pa ba itong maglaro din sa P B A para madepensahan nito ang P B A Championship ng Ginebra. Nag-aantay lang daw sila at wala pa silang napag-uusapan ng S B P. Malungkot man si Coach Tim Cone dahil hindi na nga makakapaglaro si Justin Brownlee, pero kailangan daw nitong mag-move on at antayin ang parusa nito matagal man o mabilis. Expected sana na makakabalik si Justin Brownlee sa Pilipinas nitong Sabado, pero hindi nangyari ayon sa report, at wala pa tayong idea kung makakabalik ba ito ngayong may bagong import na sila. Samantala, mga Chinese fans ay patuloy pa rin ang pambabatikos sa kanilang Chinese basketball team, especially sa mga umahawak dito. Malungkot pa rin sila at galit sa mga nangyari sa kanilang national team. At ngayon nga lang naglalabasan ng karamihan sa pag-iyak sa nakaraang pagkakatalo ng China sa Pilipinas sa nakaraang Asian Games. Hindi pa rin talaga nakaka-move on ang ilang Chinese fans sa pagkakatalo ng China sa Pilipinas dahil hindi sila sanay na matalo ang kanilang pinakamamahal na team sa Pilipinas na palagi nilang tinatalo, lalo na sa Asian Games.